Nakakuha ng satisfactory results sa lahat ng chemical testing parameters ang Chemistry Laboratory, isa sa mga Technical Services Division ng D O S T I T D I. Kasama sa mga pumasa ang proficiency testing o ang analysis ng nutritional components ng canned meat. Ang Proficiency Testing Scheme in Food Analysis na ibinibigay ng Food Analysis Performance Assessment Scheme o FAPAS na nakabase sa United Kingdom.
Sa tuwing tayo ay bumibili ng mga bagay tulad ng pagkain, tubig, gamot at iba pa, nararapat lang na siguraduhin natin ang kalidad at safety nito. At upang maiwasan ang masamang epekto sa tao, may mga testing laboratories na katuwang ng mga regulatory bodies upang masiguro na sumusunod ang mga manufacturers o ang produkto nila ay nakasusunod sa mga standard o regulations na nakabase sa toxicity studies ng mga eksperto. Napakahalaga na reliable at accurate ang inilalabas na resulta ng mga testing laboratories dahil nakasalalay dito ang kalusugan at kaligtasan ng mga consumers maging ng kapakanan ng mga nagnenegosyo.
So, bali po ang uh, ang P T provider po ay nagbibigay po sila ng uh, P T material na tinatawag. So, halimbawa, food material sa mga participating laboratories. Tapos po, binibigyan po uh, kami ng mga testing labs ng sapat na panahon para uh, i-analyze ito. And then, isasubmit po namin ito sa P T provider. And yung P T material po na ito ay meron po itong assigned value na tinatawag. At may range of values po ito na kung uh, pasok, makapasok po dito sa range na ito ang resulta ng aming testing, uh, ibig sabihin po nun ay maganda ang resulta or ibig sabihin po ay uh, maganda ang method ng laboratory or uh, the system in the laboratory po is in place.
Kamakailan ay sumali sa isang proficiency testing scheme in food analysis ang D O S T I T D I na ibinibigay ng Food Analysis Performance Assessment Scheme o FAPAS mula sa United Kingdom.
So yung recent po na nilahukan namin na uh, proficiency testing ay nung nakaraang um, buwan, around July to August. So ito po ay tumakbo ng isa't kalahating buwan uh, ng analysis. So ito po ay nilahukan ng total of forty-five laboratories from different countries worldwide. At um, ang P T po na ito ay uh, tungkol sa nutritional components po in canned meat po particularly po.
Mahalaga ang proficiency testing para maipakita ang kakayahan o competence ng mga testing laboratories. Ito rin ay may malaking papel sa pagpapanatili ng kalidad ng mga produkto, partikular na sa pandaigdigang pamilihan o merkado.
So, dito na po pumapasok ang ating uh, proficiency testing. So, isa po ito sa uh, best practices ng mga laboratories. So, isa po ito sa controls na ginagawa ng ating mga testing lab para uh, masiguro at maipakita natin sa ating uh, stakeholders or mga uh, customers na ang ating uh, we are competent to do the analysis or mayroon tayong kakayanan. Kaya po, uh, para din po malaman natin na comparable nga ba ang ating mga resulta sa ibang mga laboratories, hindi lang dito sa Pilipinas, kundi sa ibang, uh, maging sa ibang bansa po.
Bukod sa FAPAS, mayroon pang ibang P T providers na maaaring salihan ang ating mga local laboratories.
Yes po, marami po. Actually po, marami po tayong mga ano, international P T providers. At hindi lang po yun, meron po tayong local P T providers dito sa, um, uh, actually dito po sa D O S T, we have the Food and Nutrition Research Institute. So, uh, meron po silang mga P T on nutrients in food. At uh, isa pa po ay ang ating National Metrology Division under the D O S T I T D I na uh, ang focus naman po ng kanilang proficiency testing is on uh, preservatives and contaminants in food and water as well. Yun po.
Sa kasalukuyan, mayroong proyekto ang D O S T I T D I para sa food safety and security na nakafocus sa validating methods para sa analysis ng chemical preservatives tulad ng parabens in sauces, nitrites in meat and phosphates in fish, and allergens in food.
At kapag uh, na uh, meron na po kaming capability on testing that parameters, test parameters, we will capacitate naman po our uh, D O S T laboratories in the regions para they have the, uh, they can also cater these tests sa ating mga, mga stakeholders na nat-, nasa regions. Yun po. And um, ito po palang project na ito ay uh, funded ng ating D O S T P S H I R D. And um, kaya po uh, we are thankful po sa support na ibinibigay ng management and ng aming uh, funding agency para po sa implementation ng project na ito. And uh, kami naman po as a testing laboratory, uh, our team po is actively working to uh, continuously provide quality testing through uh, provision of reliable and accurate measurement results sa ating uh, sa public.
At yan ang aking balitagang para sa araw na ito. Ako po si Jel Miranda, delivering science for the people. One D O S T for you.